Good day, guys! Dahil maaga nga ako nakauwi ng bahay ay naisip kong gumala at mag-ikot-ikot muna sa Villagio Mall. Medyo napagod nga ako sa work kaya gusto ko munang ma-relax yung sarili ko. Medyo mainit na nga sa tanghali ngayon, pero medyo malamig pa nga yung hampas ng hangin pagdating ng hating gabi. Kaya nga ito yung panahon na masarap maglakad-lakad at gumala pag hating gabi. At yan, nandito na nga po ako sa Villagio Mall. Dito nga ako madalas tumambay sa ibabaw ng tulay. Nakakalibang nga kasing tumambay dito. Para nga sa akin, eto nga kasi yung lugar sa Villagio Mall na pinakamasarap tambayan. Bukod nga kasi sa maaaliw ka sa mga palamutit mga ilaw. Nakaka-relax kasing pagmasdan yung walang katapusan daloy ng alon. Tapos nga pag tumingala ka naman ay parang abot kamay mo na yung mga ulap. Kaya nga ito yung pinaka-favorite kong lugar dito sa Villagio Mall. At dahil nga nagutom ako sa kakabilang ng mga taong naglalakad, dito na nga ako maghahapunan sa Tea Time. Masarap nga kasi yung mga tinda nilang parata dito. Isa nga kasi sa mga pinaka-paborito kong ino-order dito is yung chili beef parata. Pero nga sa pagkakataong to, yung grilled chicken parata naman nga yung kakainin ko. Hihintayin ko na nga lang yan tumunog at siguradong ready na yung order ko. At yan, umorder nga po pala ako ng isang medium karak. Bagay na bagay nga kasi itong i-partner sa bagong lutong parata. Solve na solve na naman nga ako sa hapunan ko ngayong araw na to. Fresh parata nga kasi with grilled chicken. Tapos meron pa nga yung coleslaw saka special sauce. Ewan ko na nga lang talaga kung di pa maging sulit yung 6 real na ginastos mo dyan. Tapos nga hanggang pinakahuling kagat pa yung palaman niyan. Basta nga kasi usapang parata at karak. Tapos nga affordable price pa. Number one choice ko talaga tong Tea Time. Thank you for watching. Have a nice day and God bless you all.